Hello mga ka-rockhounds and hello world. Yan. Uh, magandang paggabi. Yan, alas singko na po mahigit. So, ito po ang aking update. Uh, pasensya na po kung uh, wala akong uh, uploads noong mga nakaraang araw, Sabado at Linggo. Dahil po yan sa marami po yung nagbibideo ko eh, tapos may nagagawa pa pa, nagre-renovate pa ng bahay sa likod namin. Kaya maingay. Yan. Uh, so, ito po ang aking mga na-shaping na. Tapos na po sila sa shaping ngayong araw. Isa-isahin po natin. Ito po ay imported Amazonite kung tawagin. At uh, Labradorite. Labradorite po. Tiger's Eye. At uh, ito po yung napanalunan po nung uh, dalawang nanalo sa aking pag-games dito sa YouTube. Uh, Apple Green Jade po na galing ng Zambales. Ito po ay pendant. Ito naman ay singsing. Pendant at singsing. Yan. So bukas, bubutasan po natin yan. At ang pendant, bubutasan ko rin dito. Yung suotan po ng string. At uh, ito naman po ay uh, tingin ko, ano to eh, green plasma jasper eh. Tingin ko lang po ah, kasi may ano siya eh, may mica. Tapos ito naman po ay sodalite. Yan, imported. Ito po ay galing ng Wawa River o Wawa Dam sa Rodriguez. At uh, ito po ay imported din. Yan, imported din po yan. Ilan ba to? Uh, two, four, six, seven. Pito po yan na amethyst. Imported din. At uh, isang tawag dito, uh, uh, quartz crystal po, clear quartz. Uh, dalawang jade na may halong pink. From Zambales din. Ito po ang itsura ng wrap niyan. Ito po. Yan. May halong pink yan eh. Yan o, yung guhit na yan. Yan, galing po na Zambales.
Tapos isang purple chalcedony, ten millimeters. At labing isang, ay, labing isa, sampung pirasong kabosyon na white chalcedony. Ito po ay agate, white agate. Yan. At uh, ito po, uh, iuhuli ko na po ito kasi ang bilin sa akin ng may-ari, kasi ito po ay tumbled po itong mga to eh. Bilog. Tapos hiniwa-hiwa ko. Uh, pinili ko lang po yung part na maganda, yung walang cracks. Yung mga wal-, yung walang crack, yun yung uh, sinaping ko. Itong mga to, hindi ko na po gagawin kasi may crack. Yan. Tapos ito po, pa, uh, polish na po yung side na to. Ang ipapolish ko na lang po ay yung gilid. Yan. So, ihahabol ko na lang to bukas kasi naabutan na po ako ng oras. Yan. Alisin ko na maigit. At uh, ito po ay uh, tiger's eye. Kasabi, kasa, ah, nabubulol ako. <laughs> Kasama po ito nito. Yan. Ang sabi po nung may-ari, kukuha lang daw siya ng isa at yung matitira ay akin na. Yan, salamat po. <laughs> Yan, so lahat po ito ay dadaan sa pre-polishing bukas. Yun nga lang, kasamaang palad, hindi po natin makukuha na ng video o may vlog kasi nga po may naggagawa ng bahay doon sa likod, maingay. Yan. Uh, bukod sa maingay, syempre hindi rin ako makakapag, uh, ay pwede. Pwede pala. Pwede pala akong mag-vlog kahit na maingay. Tatanggalan ko na lang ng sound. Tapos, yung may nagsabi sa akin na ano eh, tatanggalan ng sound tapos lalagyan ng voice over. Kamukha yung, kamukha po nung nasa F B Reels. Yan. So, papracticing kong gumawa ng video ngayon bago ko matulog mamaya. Mamaya pala, hindi ngayon. Uh, na magbo-voice over ako doon sa video na aking gagawin parang sample ba. Yun. Tapos bukas, magbablog ako kahit na walang sound. Tapos uh, sa gabi, pagkatapos ko na mag pre-polishing, lalagyan ko ng voice over, di ba? Para tuloy-tuloy yung uploads and updates, di ba? Yan. So, lumipat naman po tayo doon sa uh, may, nag, may nagbigay sa akin ng ano, mga kagamitan sa faceting. Wait lang po at ating uh, pupuntahan. Nasa kabilang lamesa. Wait lang po. Ayan. Ito po. Uh, ito po ang tawag to, ang tawag po dito ay Dapping sticks. Ayan, o dapping stick. Ito po yung pinagpa-practice ko nung isang araw eh. Yan. Yan, chalcedony po yan na nakadikit. Yung pandikit po na yan ay ito. Yan, yung green na to. Yan, tinutunaw po ito tapos ididikit doon sa dulo ng dapping stick. And then, ito pa isa. Bigay din po ito, tree sap o dagta. Dagta ng kahoy. Hindi ko lang alam kung anong dagta ng kahoy po ito kasi ito po ay galing pa ng Thailand. Yan. So, yan po. Ginagamit din po ito na pandikit dun sa dap stick. Yan. So, pagka po walang ganito, pwede ko siyang gamitin na pandikit. Yan. Tapos, uh, binigyan din po tayo ng uh, lampara. Uh, alcohol lamp. Yan. Wala pong ganyan dito sa Philippines. Galing pa po yan ng Thailand. Yan. O, diba? Meron tayong teacher ng uh, gem faceting na, na galing Thailand. Yan. Yan. Diba? Tinuro niya sa akin kung paano yan ginagamit eh. Ganyan-ganyan yan dyan, oh. May apoy dito sa loob, tapos ganyan-ganyan. Tapos, pwede rin naman dito sa kandila. Yan. Sa, itabi muna natin dito. Yan. Ito naman ay weighing scale. Weighing scale ba? Eh, ito talaga, paano ba ito tanggalin? Yan. Weighing scale. Yan. Kasi, ang balak ko, yan, si, ang balak po kasi, pagka po marunong na ako na mag-facet at uh, gumawa ng mas maliliit pa dito, ang gagawin ko po is per carat na po ang aking presyo ng mga gemstones. So, paano ba natin malalaman kung ilang karat ang bato? Dito po yan sa weighing scale. Yan. So, bubayin na po natin siya, ganyan. Tapos, unit, ayan. Pipindutin nyo yung unit, pipili kayo kung per car-, karat ba siya, ounce, or grams. Yan. So, titimbangin natin kung ilang karat to. O, two point four fifteen karat. Yan.
Yan. So, ganun po ang paraan ng uh, pagkuha ng karat ng stone. O yung, ayan, blur na yung uh, ano natin, cellphone. Wait lang po, ayusin ko lang. Ayan, ayos na. Diba? Nako, blur talaga siya. Kailangan, ano, lyogenic pala to eh. Oh. Yan. So, ito po ay weighing scale. Tingnan nyo po yung unit niya pag pinindot. Ayan, oh, may G N. Uh, hindi ko alam yung iba niya na yun. Ounce. Hindi ko rin alam. <laughs> Basta yan. Sa karat lang. Kasi bato eh. <laughs> Yan. So, patayin na natin. And then, meron din binigay sa atin na color grading pad. Oh, color grading, color grading pad ang uh, isa pang binigay sa atin. Ito po yung color grading pad. Yan. Ano natin ang marumi. Yan. Diyan po pinapatong yung mga crystals. Yan. Yung nakikita nyo mga gatla-gatla. Yan nilalagay yung mga sizes. Uh, halimbawa po dito, maliliit. Diyan nilalagay yung mga maliliit. Sumunod yung pata-, palaki ng palaki. Uh, makikita po dyan yung uh, pagkakaiba ng mga kulay nila at ng uh, mga shades, di ba? Kasi pagka po ano, pag po halimbawa company order or yung mga dito jewelry companies ang uh, bumibili or mga taga-abroad, ang kailangan po ay nakasort na yung mga ipapadala. Depende po kasi sa kulay minsan yung presyo, sa clarity, di ba? So dito natin na ilalagay o i- ihehelera yung mga stone o kristal para makita yung kulay nila, di ba? So lumipat naman po tayo doon sa loupe. Yan. Binigyan din po tayo ng loupe. Yan. Yan. Para saan ba to? Ito po ay ginagamit para makita yung yung ano, yung surface ng bato, kung siya ba ay may scratches, kung may hindi pa pantay yung ano, kung hindi pa even yung surface ng bato, di ba? Kung may part na hindi makintab, diyan po makikita yon. Kasi sa abroad, ang mga gemstones talagang ano, Kumbaga sa ano eh, kailangan talaga pulido ang pagkakagawa. Yung pag i-ano mo, i-export mo yung mga gawa mo. Kaya kailangan meron kang loop para siguradong yung uh, ibebenta mo sa labas ng bansa or sa mga company orders or company jewelry ganyan, kailangan talaga pulido. Kasi ano yan eh, kasiraan mo yun eh pagka yung gawa mo may defective, di ba? Or reject. Yan. Tapos ito naman, yan o. Di ba? Yan, may mga numbers po yan. Galing po din ito ng Thailand. Bali, ito po lahat na to galing Thailand po yan. Maliban din po dito sa isa na to. Galing po yata ng Australia to. Ito naman ay sa Thailand din. Yan. Parang, parang ano, mas pinaliit na template. Yan. May mga numbers na po yan. Yan po yung sukat. Standard sizes. Yan, standard sizes daw po ito ng mga cubs o cabochons. Yan. Yeah. Makakagawa na tayo ng mga maliliit. Yung mga sobrang liit. Yan, mga ganyan. Makakagawa na tayo niyan dahil may dapping stick na. Diba? Pwedeng magpaset, pwedeng gumawa ng sobrang liit dahil meron na tayong dapping stick. Yan. Tapos, ito yung tinatawag kong ano eh, parang tiririt, di ba? Kasi pagka po kasi nagpapaset, kailangan sakto yung sukat or yung anggulo dapat pantay. Uh, wait lang po, ikakabit ko lang. Ayan. Nakalimutan ko kasing itanong kung ano tawag dito. <laughs> Kaya ang tawag ko dito, tiririt. <laughs> Yung para sa bilyaran. <laughs> Kumbaga sa ano eh, ayan, ganyan. Ganyan ang magiging forma niyan. Gaganon, ganon. Tapos ganon, ganon. Tapos lilipat ka naman dito. Ganon, ganon. Tapos ganon, ganon. Ginagamit po ito sa faceting. Yan. Mano-mano. Yung hindi na kailangan nung parang may sukat-sukat pa na chorba-chorba erks. Ito kasi talaga mano-mano. Galing din po yan ng Thailand. Yan. So, ayun na nga. Ay, meron pa pala. And there's more. Hindi lang yan. Binigyan din tayo ng tweezers na malapad. Uh, galing din tang Thailand. Yan. Ginagamit ito pang flat ng surface nito. Pag ganun. Yan. Ching. Wala kasing tagahawak kaya ching. Yan. So, pwede rin siya panghawak ng mga gemstones. Wait lang po ah. Ha, kukuha lang ako ng gemstone.
Yan. Ito naman po ay holder. Yan. Para saan ba to? Ito po ay panghawak ng mga cabochons or kaya ng mga tawag dito, uh, mga faceted gems, ganun. Uh, wait lang po at ikakabit ko to. Ganyan po itsura niya, no? Uh, wait lang po. Yan. Yan naman siya. Pagka bibidyohan or pipicturan, yan po, panghawak ng gemstone o gemstone holder. Yan. So, kanina, video ko ng video, yun pala nakapost yung aking cellphone. Ewan ko lang kung na naisama ko na to, uh, malapad na tweezers galing Thailand. Uh, ginagamit po ito na pang flat nito. Wala kasi maghahawak kaya hindi ko maipakita kung paano eh. Ano ba yan? So, yun na nga po. Uh, sana ay... Ay! Siyempre, dapat hindi natin kalimutan na magpasalamat do sa nagbigay nito. Ayan. Iisang tao lang po ang nagbigay ng lahat na yan. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss Chip. Talagang uh, napakalaking tulong po nitong mga gamit na to para sa enhancement ng aking skills. Yan. Tingnan nyo naman, oh. Pang professional eh, oh. Oh, may pa ganyan-ganyan, may pa ganon-ganon, may pa ganyan-ganyan. Di ba? So, yun, maraming maraming salamat po sa nagbigay. Napakalaking tulong po nito sa akin, yung mga gamit na yan. Dahil hindi na ako mahihirapan na gumawa ng mga maliliit na mga cabochons. At uh, makakapag-practice din po ako ng faceting. Yan. Sobrang thank you po sa iyo, Boss Chip. Yan, itatabi na natin. Pagsasama-samahin ko na yung mga gamit ko na panggawa ng gems para hindi hiwa-hiwalay. So, isasama na natin dito sa aking panggawa ng ring, pang-polish ng mga cubs, at uh, para pagka po, di ba, gagawa ko, nasa isang lugar lang sila. Yan. Para hindi na ako halongkat dito, halongkat doon, ikot ng ikot, hinahanap yung mga gamit, kung nasaan ba nailagay, di ba? So, ayun. Yun lang po ang ating update ngayong araw. So, bukas, tatry ko mag-vlog kahit na maingay. Tatanggalan ko na lang po ng sound. At uh, magpa-practice po ako na gumawa ng video mamaya na lalapatan ko ng voice over. Yan. Kasi ano eh, Marami na pong nagtatanong sa akin nung isang araw pa, "Sir, wala ka po bang update?" Yan, namimiss na po namin manood ng iyong mga vlogs. Ayan. So, ayan na po. Meron po tayong update ngayon. Yan, yan po ang ating update. Uh, magliligpit lang po muna ako kasi sobrang kalat dito. Yan. So, yun lang po. Bye-bye!